Minsan, habang naglalakad ako sa tabi ng dagat, napansin ko ang mga alon na tumatama sa dalampasigan. Ang mga ito, para bang may sariling buhay, umuusad at bumabalik sa kanyang pinagmulan. Naisip ko, ano nga ba ang hugis ng mundo? Bilog ba ito o patag? Sa mga nakaraang taon, tila ba ang tanong na ito ay hindi na lamang simpleng katanungan kundi isang labanan ng mga ideya, paniniwala, at katotohanan. Mula sa pagkabata, tinuruan tayo na ang mundo ay bilog. Sa mga aklat-aralin, ipinapakita ang mga larawan ng ating planeta mula sa kalawakan, isang asul na bola na lumulutang sa gitna ng kadiliman. Ngunit sa kabila ng mga kaalaman na ito, may mga tao pa ring naniniwala na ang mundo ay patag. Parang isang malaking platito na may mga sulok at hangganan. Bakit nga ba may mga tao na naninindigan sa ideyang ito? Ano ang nag-uudyok sa kanila na balewalain ang mga ebidensya ng siyensya? Minsan, naiisip ko, baka ito ay dahil sa takot. Takot na ang mundo ay mas komplikado kaysa sa mga simpleng paliwanag na ating natutunan. Takot na ang mga bagay na akala natin ay tiyak ay nagiging hindi tiyak. Ang ideya ng isang patag na mundo ay nagbibigay ng pakiramdam ng kontrol. Sa isang patag na mundo, may hangganan ang lahat. Madaling isipin na kung umabot ka sa dulo, makikita mo ang hangganan, ang wakas. Pero sa isang bilog na mundo, walang hangganan, walang katapusan. Parang isang walang katapusang paglalakbay, isang walang katapusang tanong. Kaya't ang mga tao, sa kanilang pagnanais na makahanap ng kasagutan, ay bumabalik sa mga sinaunang paniniwala. Sa mga paniniwala na mas madaling tanggapin. Ang mga tao ay mahilig sa mga kwento. Mahilig tayong magbigay ng kahulugan sa mga bagay. At sa isang patag na mundo, mas madali ang mga kwento. Mas madali ang mga paliwanag. Sa isang bilog na mundo, kailangan mong ipaliwanag ang mga bagay na hindi mo nakikita. Kailangan mong magtiwala sa mga bagay na hindi mo mahawakan. Isipin mo, sa isang mundo na patag, ang mga bituin ay tila mga ilaw na nakasabit sa langit. Madali itong isipin, madali itong tanggapin. Pero sa isang bilog na mundo, ang mga bituin ay mga bituin, naglalakbay sa kanilang sariling mga orbit. Sila ay malayo, at tayo ay tila mga bata na naglalaro sa ilalim ng isang napakalaking tolda. Ang mga bituin ay hindi natin kayang abutin, at sa bawat pagtingin natin sa langit, nagiging paalala ito na may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ngunit ano nga ba ang tunay na hugis ng mundo? Sa bawat hakbang na ginagawa natin, tila ba may mga sagot na lumalabas at may mga tanong na nananatili? Nakakabighani ang mga ideya ng mga siyentipiko, ang kanilang mga eksperimento at mga pag-aaral. Sinasaliksik nila ang mga puwersa ng kalikasan, ang mga batas ng pisika na nag-uugnay sa atin sa ating paligid.
Sinasaliksik nila ang mga ebidensya ng isang bilog na mundo. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may mga tao pa ring naniniwala na ang mundo ay patag. At ang mga paniniwala ito ay nagiging bahagi ng kanilang pagkatao. Minsan, naiisip ko, baka ang tunay na tanong ay hindi kung ano ang hugis ng mundo, kundi ano ang ibig sabihin ng ating pag-iral dito. Ano ang halaga ng ating mga paniniwala? Ano ang halaga ng ating mga kwento? Sa isang bilog na mundo, ang bawat tao ay may kanya-kanyang kwento, may kanya-kanyang pananaw. Ang bawat isa sa atin ay may sariling paglalakbay, at ang ating mga pananaw ay nagiging bahagi ng mas malaking larawan. Pero sa isang patag na mundo, tila ba ang lahat ay nakatali sa iisang kwento, isang iisang pananaw? Ang mga tao ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit sila naniniwala sa isang bagay. May mga tao na nag-aral, nagbasa, at nagmasid. May mga tao namang umasa sa mga kwento ng kanilang mga ninuno. Sa bawat tao, may kanya-kanyang dahilan, may kanya-kanyang kwento. Kaya't sa huli, ang tunay na hugis ng mundo ay maaaring hindi mahalaga. Ang mahalaga ay ang ating kakayahang makinig sa isa't isa, ang ating kakayahang umunawa sa mga pananaw ng iba. Sa bawat tanong na lumalabas, may mga sagot na nag-aantay. At sa bawat sagot na natutuklasan, may mga bagong tanong na umuusbong. Ang buhay ay parang isang walang katapusang paglalakbay, puno ng mga tanong at sagot. At sa paglalakbay na ito, natututo tayong tanggapin ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Natututo tayong pahalagahan ang ating mga kwento, ang ating mga pananaw, at ang ating mga karanasan. Minsan, naiisip ko, ang tunay na hugis ng mundo ay hindi lamang nakasalalay sa pisikal na anyo nito. Ang tunay na hugis ng mundo ay nakasalalay sa ating mga puso at isip, sa ating mga paniniwala at pananaw, sa ating kakayahang makinig at umunawa. Kaya't sa huli, anuman ang ating pinaniniwalaan, ang mahalaga ay ang ating paglalakbay na sama-sama. Sa isang bilog na mundo o isang patag na mundo, tayo ay naglalakbay, nag-aaral, at lumalaki. At sa bawat hakbang, natututo tayong pahalagahan ang isa't isa, ang ating mga kwento, at ang ating mga pananaw. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa madami pang karagdagang kaalam tungkol sa kasaysayan, sekreto o hiwaga ng mundo. Maraming salamat muli mga kaibigan at stay curious.